Hello guys! Mapagpalang gabi sa inyong lahat guys. Ito kami ngayon ng asawa ko guys for today's vlog. Uh, i-interviewin ko guys ang aking asawa ko. Ano ang masasabi niya sa pag sasama namin sa loob ng twenty-six years. twenty-six na po, tama po ang iyong narinig. twenty-six anyos na. <laughs> Kung sa Bisaya pa na salita. twenty-six years. Ah, <clears throat> ano ba? <laughs> Ano yung sa loob ng twenty-six years na pagsasama natin, ano ang masasabi mo sa sa lahat-lahat na package na, sa kakulitan ko, sa katamaran ko, sa sa kagandahan ko, <laughs> sa kapangitan ko, at saka sa kasungitan ko, at saka <clears throat> o kung may pag-asikaso man, o basta lahat na. Ano masasabi mo sa loob ng twenty-six years na pagsasama natin?
Okay? Sa akin naman ay sa twenty-six years na magsasama natin ay wala akong ibang masabi kundi mahal na mahal kita. Sa, sa ano naman, sa kakulitan, normal sa tao yon, pero mahal na mahal ko yun. Kulit na yun. Lalong-lalo na yung sinasabing katamaran, kalokohan yan, hindi tamad asawa ko. Mahal na mahal ko yun.
Hindi ka narinig, oh.
Alam mo, sa tagal namin na ito, kahit minsan, kahit minsan nag- inaaway niya ako, pero mahal na mahal na mahal ko pa rin yun.
Lakasan mo, di marinig. Wala tayong, wala tayong mic.
Kaya wala akong ibang masabi kundi mahal na mahal ko siya.
Lakasan mo, wala tayong mic.
Ito lang.
Tapos, ito, ano naman na masasabi mo sa mga, mga hilig ko, halimbawa kagaya sa pagtitiktok ko na nadadamay ko ikaw, ano masabi mo <laughs> doon na dinadamay ko ikaw sa pagtitiktok ko kahit pagod ka, nagsasabi ako, oh, TikTok muna tayo. Oh.
Doon naman sa TikTok na sinasabi mo, kahit pagod ako, kasi masaya ka doon at lalong-lalo na masaya ako doon sa ginagawa mong iyon para sa akin.
Lakasan mo, di ka narinig ng mga ano, oh, netizens.
Masayang masaya po ako doon. Okay?
Sige. Ano, ang pangatlong tanong, ano, Nung, nung ano, nung, nung time na nagkagulo-gulo tayo dahil sa pambabae mo. Oh, ano masasabi mo noon?
Ayun naman si, ang iyon naman sinasabing pangbababae, kalokohan lang yun, pero mahal na mahal kong asawa ko. Hinahayaan ko na yung sinasabi niya, pambababae, wala namang katotohanan yun. Ang katotohanan doon, ang asawa ko ay mahal na mahal ko.
Totoo, aminin mo. <laughs> Tapos, ano, sa mga anak natin na limang anak na nagawa mo sa akin, ano ang masasabi mo doon? Una sa panganay natin, ano ang masasabi mo doon?
Ito unang-una sa lahat.
O di ka narinig.
Ito unang-una sa lahat. Nagpapasalamat ako sa ating mahal na Panginoon Diyos na binigyan ako ng panganay at pangalawa na si Christian at pangatlo si Brian at pang-apat si Alexis at panglima si Eliza. Maraming maraming salamat po, Lord, para binigyan mo kaming anak ng magaganda at gwapo.
<laughs> Isa lang, maganda lang, hindi magaganda.
Thank you po.
<clears throat> Kaya nga, ano nga sabihin mo sa kanila nga?
Kaya ito sana ang sasabihin ko sa kanila, magpakabait kayo tulad ng ama nyo.
Lakasan mo kaya di ka narinig.
Yun lang po yan. I love you, Mama. Mahal na mahal kita.
Ayusin mo. Yung sa mga anak nga eh.
Ayun na, tapos na.
Ano nga una masabi mo sa panganay, pangalawa?
Ah, sa, pa, sa panganay ko, napakabait ng anak ko, yung panganay ko. At saka masunurin siya. At wala akong masabi sa kanya. Napakabait yung batang iyon, si Marmar. At sa awa, at sa awa ng Diyos may siya, may trabaho na siya ngayon.
Yung pangalawa,
Napakabait pa rin, walang pagbabago ang pagkabait niya. Si Christian naman, ang pagkatao naman si Christian, nako, napakabuti yung tao. Napakabait, na, na sa respeto ang magulang niya. Napakabait siya kahit kahit pagod yan, maano pa rin yan.
hindi ka narinig. <laughs> Lakasan mo.
Pag-uwi niya dito, galing sa trabaho, nagbibili siya. Talaga proud na proud ako sa kanilang mga anak ko. At lalo nito si Christian, si Brian, may bisa kasama namin siya sa trabaho.
Pa.
Yun, napakabait niya. Na gwapo na, makabait pa. Kahit pagod yan, sumusunod, inutusan ko. Nako, sumusunod pa rin. Kahit lalo ng mama niya, pag inutusan, sumusunod agad yun.
Si Alex.
Uh, si Alexis naman, kahit makulit yun, kahit minsan ayaw niya, sumusunod pa rin yun.
Alex.
Dala ang cellphone niya, pero mahal na mahal pa rin yun.
Si Eliza.
Kahit ganyan. Si Eliza, kahit maghapon na maghapon sa cellphone niyan, minsan kumakamot sa ulo kahit inutosan, pero napakagandang babae yun ng bunso namin. Mahal na mahal namin yan. Lalong-lalo yung katabi ko. Love you, Mama.
Ako naman guys, ang masasabi ko lang sa limang anak ko guys. Ano, masaya ako, hindi narinig. Masaya ako kasi una, ah, pinagpala kaming bigyan ng Diyos ng limang malulusog, mababait, at masisipag na mga anak. Tapos, marunong sila tumulong. Marunong sila mag-share ng kanilang mga blessings pag may sahod sila. Nagbibigay sila sa amin. Tapos, marunong sila. Marunong sila umintindi kapag kapag ano kapag kapag may birthday dito sa amin, may okasyon, may birthday ng isang kapatid, tumutulong sila. Nagbibigay sila ng budget. Tapos, yun na nga, nakikinig sila sa mga sinasabi ko. Kung ano, ayaw ko na ano, yung matiti- matitinding ano ba, mga gawain na. Pero yung mga paninigarilyo at saka pag-inom, mild lang naman yan, hindi naman masyado. Kaya okay lang yung pinagbibigyan ko sila. Pero higit sa lahat, ang ay masayang masaya ako dahil pinagpala nga kami ng mga limang bata na wala silang kapansanan, malulusog at malalakas at masisipag, mababait, marunong rumespeto. Yun lang ang para sa akin. Tapos, ikaw, <laughs> wala ka nang maidadagdag.
I love you.
Yun lang sasabihin mo <laughs> sa akin.
I love you, I love you, I love you, I love you, I love you sa inyo.
Para, um, ayan lang guys, pasensya na kasi <laughs> parang ano, nag-emotional lang ako sa party sa mga bata. Tapos, ano, yun lang. Papasalamat lang kami sa Diyos na binigay sila sa amin at Siyempre, nakilala ko rin ang aking katabi na asawa ko ngayon dahil kung wala rin siya, hindi rin ako, hindi ko rin makikilala ang aking limang anak. <laughs> Dahil sa kanya, nakilala ko, nakita ko ang aking limang anak. Yun lang guys. Ito lang ang aming vlog ngayong gabi. Lun- Lunes ngayon. Ayun lang guys.
Yes.
Ayun lang guys. Salamat. Thank you for watching.